So magandang gabi sa inyo mga idol, no? At galing tayo ngayon sa ano, sa interview, no? Uh, bali tatlong interview tayo. Ang nag-text sa atin yung isa sa mga uh, real estate uh, salesperson, no? Kumbaga uh, sa under tayo ng S M D C sana. Pero mahaba ang proseso mga idol. Mahaba. Kaya umurong tayo. So ngayon, yung pangalawang interview natin sa Alfamart, kaso hindi ko rin tinuloy dahil uh, yung nakadepend siya sa location, no? Sa pag-ano natin, uh, pagdudutihan natin, no? So talagang napakahirap mag-apply mga idol, no? Lalong lalo pag nagsisimula ka pa lang, wala kang wala ka pang gaanong budget, no? Tapos <clears throat> dito sa Pilipinas mga idol, napakahirap talaga mag- mag-apply ng trabaho, no? Kaya mga idol, sa mga iba dyan na sinasabi nila na mas okay yung diskarte kaysa diploma, no? Tulad ko nga na graduate ako ng college. Kung hindi ako nakagraduate ng college, hindi ako makapagdiskarte dahil dahil yung college kasi idol, doon mo na maku- doon mo na makilala yung sarili mo, doon doon mo na makilala talaga kung sino ka talaga, no? Hindi ko naman kasi yung iba dyan na hindi naman nakapag-aral talaga ng college dyan, pero wag mo i- i-underestimate yung sa sarili mo, no? Wag mo ikumpara, wag mo ikumpara sa sarili mo sa sarili ng iba na nagtagumpay dahil hindi kayo ano, hindi kayo parehas ng utak mga idol, no? Ah, palaging isipin ng mga idol na <clears throat> diskarte at diploma ang kailangan dito sa Pilipinas. Siguro mga idol, magagamit mo yung diskarte kapag once na magkakaroon ka na ng pangnegosyo or magkakaroon ka ng ipon, no? Doon mo na magagamit, doon mo na mailabas yung diskarte sa buhay mo kung paano mo palaguin yun, no? Pero kung wala kang diploma ay mga idol, tapos mahina pa yung mahina pa yung wag, hindi naman lahat kasi, yung iba kasi na hindi nakapagtapos pero may kaya, may kaya yung mga magulang nila. Kumbaga may paninimula sila at may pang ano talaga, pang negosyo talaga na na kaya nilang i na, na-afford nila yung gusto nila na inegosyo, no? Hindi kaya sa atin mga idol, pinanganak tayo ng mahirap. Kailangan talaga mga idol, uh, sipag, tiyaga, aral talaga mga idol. Yun talagang pinaka-the best. Yun talagang malaking puhunan sa sarili natin. Regalo natin sa mga magulang natin mga idol, no? Lalong-lalo na kung mahirap yung mga magulang natin.
So, wag na wag sana pipiliin yung diskarte lang, no? Di ako papipiliin kaysa diskarte o diploma kasi meron kasing iba dyan na wag na kamo mag-aral dahil kung madiskarte ka is mabubuhay ka. Uh, marami naman daw iba dyan na, na naging nagtagumpay na gamit ang diskarte na walang diploma, no? O, sila yun mga idol, pero magkaiba pong utak nyo, no? Huwag kayong maniwala na wag na kayo mag-aral at diskarte na lang piliin nyo, no? Ang mahalaga kasi idol, diploma at diskarte. Mas, mas mabisa kung dalawa mo gamitin, no? Meron naman kasi iba dyan na nakapag-diploma na pero walang diskarte. At yun. Pero kahit mga idol, kahit papaano, mayroon kang diploma at dala-dala mo yun habang buhay. Kapag sawa ka na sa tambay, makapag-apply ka dahil may diploma ka. Yun, madisi-, kumbaga madidiskartehan mo rin yun. Yung ano ko, eh, kung tamad ka na nga tapos wala ka pang diploma, tapos pagdating ng araw didiskarte ka, paano kapag diskarte, eh, wala kang diploma tapos tamad ka, 'di ba? Tapos mahina ka pang mahina mahina pang hindi naman kasi lahat ng tao mga idol is matalino ako, hindi ko sinasabi na mautak ako o ano-ano, mas mababa rin talaga yung ano ko, yung pagka, uh, pag pag-intindi ko. Kung hindi ako nakapagtapos siguro mahina ako, mahina rin talaga ako sa mga diskarte. Doon ko lang nagagamit yung mga diskarte yung pagdating ng college eh. Doon ko nalaman kung sino ka talaga, doon mo malalaman kung anong buhay ang meron ka. Dati mga idol, gusto ko nang lumaki kasi parang nakikita ko na sa sarili ko na tulungan ko yung mga magulang ko, pero hindi pala ganun kadali na lumaki ka tapos parang sarili mong kalaban, no? Sarili, parang isipin nyo, isipin nyo yun, yung parang once na nakipaglaban ka pero ayaw ibigay sa'yo. Kumbaga para sa sarili mo pero ayaw rin ng, parang ayaw ring ibigay sa sarili mo, no? Kaya sa mga <clears throat> mataas ng pangarap diyan, huwag niyo sukuan mga idol, mag-aral mag-aral kayo. <clears throat> Gamitin niyo yung diskarte sa pag-aaral at diskarte na makuha niyo yung diploma niyo. Yan lang mga idol, no? Payong ano lang mga idol. Kasi dito sa Pilipinas mga idol, kailangan talaga diploma. Kahit kahit ano ka, kahit sino ka, basta graduate ka ng college o ano, magagamit mo yung diploma mo. Ako, graduate ako ng college mga idol, kahit saan. Pero tinitingnan nila ang qualification ng kurso natin, no? Kung saan tayo nababagay ba. So, yun lang mga idol. At comment kung taga saan kayo at kung anong next video gagawin natin mga idol.
So pag ano na rin mga idol, pag i-subscribe na rin ang channel natin mga idol, uh, Coco Matos T V Vlog. Paki-hit ang notification bell para lagi makasunod sa aking video. So salamat mga idol sa pag-like at pag-share ng video natin, no? At sana at uh, masundan pa tong video na to. God bless.